Sino na ang nakatanggap ng tsinelas galing kay Korina? Aminin ninyo, marami-rami na rin kayo. Dalawang dekada na po kasi tayong namimigay ng sapin sa paa sa mga bata. Yan din po ang advokasya ng kumpanyang San Mateo Rubber Corporation na parte na ng ating nationwide tsinelas campaign. Nako, hindi po biro ang pinagdaanan pala ng may-ari na nagsimula pa noong World War Two. Muntik nang malugi ang negosyo at nasunog pa ang kanilang warehouse. Pero patuloy na bumabangon para magbigay tulong sa mga mahihirap tulad ng mga aming naaabot sa aming tsinelas campaign. Iba ang tibay ng tinaguriang pamilya Rubberman na sinuwerte sa tsinelas. Sino ba naman sa atin ang walang tsinelas? Bata man o matanda, lalaki o babae, lahat tayo nagsusuot nito na sapin sa paa. Bukod kasi sa murang halaga, ang mga tsinelas ngayon, aesthetic na din ang itsura. At higit sa lahat, dahil gawa ito sa goma, siyento porsyentong komportable sa paa at matibay pa. Pero maniniwala ba kayo na ang simpleng tsinelas na sinusuot natin araw-araw ang siyang nagpabago at nagpaganda ng buhay ng isa nating kababayan? Hindi bahay, hindi lupa at lalong hindi rin pera, kundi tsinelas ang minana ng negosyanteng si Joaquin o si Jiggy sa kanyang mga ninuno. Ang kanyang lolo na galing pa sa China ang nagsimula raw nito noon pang panahon ng World War Two. Simulat sapul daw, mahilig na talaga sa tsinelas ang kanyang lolo, Xiong An. Pag-aahente o pagtitinda ng tsinelas ang unang hanap buhay noon ng kanyang grandpa. Nang nakaipon ng kapital, gumawa na siya ng sarili niyang mga tsinelas.
Nagsimula itong kumpanya namin, no, sa aking lolo, no, si Ang Xiong An. Uh, he was an immigrant from China. Noong nineteen eighties, nagkaroon siya ng pagkakataon na magsimula ng isang rubber slippers factory sa Quezon City. Lolo ko talaga, hilig niya talaga ang ano eh, ang footwear, no? Uh, actually, ang great-grandfather ko, before he died, ano siya, nag, ano siya, nag-aahente rin siya sa mga, ano, sa mga tsinelas noon. So, yun lolo ko, yun din ang hilig. Actually, ang pinaka ang pinaka-dream nga niya dati is magkaroon siya ng sariling bota, never na namin nagawa.
Ang mga tsinelas na gawa ng kanyang lolo, pumatok at nagustuhan ng mga tao. Ang sikreto daw ng kanilang sapin sa paa, matibay na, malambot pa.
Ang aming mga tsinelas is very comfortable at saka durable. So, hindi lang siya malambot talaga, kundi matibay talaga siya eh. Kung comfortable ba siya, syempre, kung nilakad mo siya, kung masakit ba siya sa paa, or kung nagkakaroon ka ba ng, ano, ng mga kalyo sa paa, yun ang malalaman eh, kung, malam, kung comfortable siya. Kung pagiging durable naman ang pag-usapan, pag maging matibay, kung nilakad mo siya ng isang kilometro, napudpud na ba nasa ilalim niya, doon mo makikita kung talagang ano ang tsinelas.
Nang pumanaw si Lolo Siong An, ang tatay ni Joaquin, ang sumunod na nagpalakad ng kanilang negosyo. Pero sinubok din ito ng panahon nang masunog ang kanilang pabrika noong dekada nobenta. Dahil dito sa sunog, mahigit isang taong nagsarado ang kanilang hanap buhay. Labis ang kanilang pagkalugi, nawalan din ng trabaho ang kanilang mga empleyado. Literal na naupos ang kanilang kabuhayan.
Siyempre, one year kaming hindi, walang production, no? So, siyempre, one year din kaming walang, hindi kami na, nawala kami sa merkado mismo.
nineteen ninety-five nang muling magtayo ng bagong pabrika ng tsinelas ang tatay ni Joaquin. Mula Quezon City, inilipat nila ito sa San Mateo, Rizal. Dahil matagal na nawala sa merkado, naging matumal ang benta at angkat ng kanilang mga tsinelas.
Pag simula namin noong nineteen ninety-five ulit, kailangan namin ulit mag, ano, magpakilala ulit sa, sa merkado noong panahon na yon.
Dito naisip ng tatay ni Joaquin na bigyan ng bagong bihis ang itsura at design ng kanilang mga slippers para makasabay sa mga kakumpetensya. Sinigurado nila na ang bawat pares na kanilang produkto tatangkilikin hindi lang ng masa kundi pati ng mga may kaya.
Isipin mo, lahat naman ng tao nagsusot talaga ng tsinelas, maging mayaman o mahirap, meron din na nagsusot talaga niyan eh. So, naisip nila talaga na may, may, may market talaga.
Sa ngayon, nasa tatlong dekada nang namamayagpag ang mga likha ng pamilya nila Joaquin. Ang kumpanya lang naman nila ang nagsusupply ng tsinelas sa dalawang kilalang brand sa Pilipinas. Pero alam nyo ba kung paano ginagawa yung suot-suot ninyong mga tsinelas? Ipapasilip sa atin ni Joaquin, eksklusibo kung paano ginagawa ang mga makulay at matibay na sapin sa paa. Huwag bibitiw, How to Make Tsinelas ang inyong makikita sa pagbabalik ng Rated Korina.
Sinong makapagsasabi na dahil lang sa isang pares ng tsinelas, gumanda at umasenso ang buhay ng pamilya ni Joaquin? Hindi rin naman talaga biro ang dinaan ng pagsubok ng kanilang pamilya. Mula sa kanyang lolo, dinala sila ng mga panyapak na ito sa tagumpay na tinatamasa nila ngayon. Dito sa kanilang warehouse at planta sa San Mateo, Rizal, eksklusibong pinasilip ni Joaquin sa Rated Korina ang proseso kung paano nila ginagawa ang bawat pares ng kanilang tsinelas. Ang big reveal ni Joaquin, umaabot lang naman sa mahigit anim na libong pares ng tsinelas ang nagagawa nila araw-araw.
So, nagsisimula tayo dito sa aming mga banbury. So, dito pinahalo lahat ng mga raw materials, yung goma, mga fillers, para ma-, ma-, yan yung magiging, uh, swela sa tsinelas. Hindi kami uh, mismo gumagawa ng goma. Binibili namin ito locally kasi karamihan ng mga rubber plantation sa Pilipinas nasa Mindanao. Very mabaho ang paggawa ng goma actually. Uh, gumagamit sila ng mga acid eh. So, dito as much as possible, we try to maintain cleanliness at saka ano, sa area namin. Ayan.
Pagkatapos lutuin ng mga goma sa pugon, ay isasantabi muna ang mga ito. Kinakailangan pa umanong maghintay ng apat hanggang limang araw bago ito gawing tsinelas.
Yung ating compound mismo kanina, hinalo natin kanina, meron siyang parang tinatawag natin na pampalsa, no? So, mag-expand yung goma ngayon para makuha na yung design ng molde namin. Yan yung magiging design ng swelas natin, kung ano yung magiging apakan natin, yan yung magde-, magde-design ng design natin, bale.
Makalipas ang halos isang linggo, kapansin-pansin na umalsa at kumapal na ang gomang niluto sa pugon.
Dito naman namin kinakating yung mga E V A sheets namin na na-agent natin, no? So, kinakat namin siya according sa size na kailangan namin. Ayan, para ano, gumagamit kami ng hydraulic cutter para magawa yun. Dito na namin yung kinakabit yung strap namin, no? So, bawat isang tao, mga naka sixty dozens yan per person yan. Bawat tsinelas, may nakasay na strap talaga sa kanya kulay, may sarili size, kaliwa kanan. So, dapat yung tao talaga medyo masigurado siya dapat na yung kanan sa kanan, sa kaliwa sa kaliwa. So, dito na yung packing area namin. So, dito namin binubuo na yung, ano, yung mga per pares na ano, pinaplastikan na namin. Tapos sa dulo, ginagawa namin, siset na namin siya per dozen naman ng pagpa-plastic namin.
Ang mga gomang pinagtabasan ng mga tsinelas, hindi nila basta-basta itinatapon.
Gigilingin namin to at magiging ano, rollerin namin siya para maging ano, at magiging ganito siya, itsura niya. So ito, rollerin siya ganito. After nito, uh, pwede namin siya gamitin na ulit sa aming production process. So, magiging raw material ulit siya. So ito yung tinatawag namin reclaim area. So dito namin rene-recycle yung mga pinagtabasan ng mga ano, swelas na, yung ano, sheet and swelas. Pag na-recycle namin siya, pwede namin siya gamitin sa aming production process ulit para hindi rin kami na masyadong nag-generate ng mga waste na itatapon rin sa basurahan.
Bukod sa makapagbigay ng dekalidad ng mga tsinelas, isa sa prinsipyo ng pamilya ang makatulong sa mga kapuspalad. Sa tuwing may mga kalamidad o sakuna, aktibo ang kanilang kumpanya sa pagbibigay ng donasyon. May mangilan-ngilan din silang mga scholars na pinag-aaral sa mga dekalibreng unibersidad.
Tumutulong din kami sa mga ibang mga outreach programs sa mga iba nating mga kasamahan sa bansa natin na talagang medyo hikaw, hikaw sa buhay. Sa lolo ko rin, no, he came from nothing and syempre, gusto rin niya mag-give back. Actually, lolo ko hindi nakapag-aral. Pero kung, uh, kung titignan ninyo, marami siyang scholars ngayon sa, sa Ateneo, marami siyang mga scholars dyan.
Bata mula sa Potrero one Elementary School, handa na ba kayo sa bago niyong tsinelas? Mga bata, handa na ba kayo sa bago niyong tsinelas? Ready, get set, go! Handa na ba kayo sa bago niyong tsinelas? Go! And speaking of charities, alam nyo ba na ang mga tsinelas na pinamimigay ng Handog Tsinelas Campaign ng Rated K noon at K Saya-Saya ng Rated Korina ngayon ay mga tsinelas din na gawa ng pamilya nila Joaquin sa loob ng dalawang dekada. Daan-daang libong bata na ang aming nabigyan ng mga bago, makukulay at matitibay na sapin sa paa mula sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Kaya nga mapapansin mo sa mga mga bata na tinutulungan ni Miss Korina, yung mga tsinelas sa mga bata doon na marami nilakad, talagang pudpud na eh. Kami rin talaga naniniwala kami na talagang kailangan ng mga bata ng, ng mga ng mga tsinelas.
Ito ang isang bagay na hindi kaagad nalaman ng marami. Pero ngayon, dahil sa ating kampanya, na umabot na ng dalawampung taon, marami nang nakakaalam na ang tsinelas ay hindi lang tsinelas sa bata. Hindi lang yan proteksyon sa paa o saplot sa paa. Ang tsinelas para sa bata ay dignidad.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang kumpanya nila Joaquin sa paggawa ng mga sapin sa paa para sa mga Pilipino. At dahil nga moderno na ang panahon, sinusubukan din nilang sabayan ang pagbabago pagdating sa design ng kanilang mga tsinelas.
Siyempre, tumitingin din kami sa mga, ano ba yung mga fashionable sa ibang mga bansa, ibang brands. Kasi siyempre, kung isa lang ang style mo, baka mamaya balaos ka nga.
Inaapak-apakan, madalas binabaliwala at iniiwan lang sa tabi-tabi. Pero para kay Joaquin at sa kanyang pamilya, ang tsinelas ang kanilang instrumento para marating nila ang kanilang mga pangarap sa buhay na nagbigay rin ng dignidad sa mga batang Pilipino. Kung gaano na kadami ang mga paang nasuotan namin ng panyapak, ay gano'n na rin kalayo ang narating ng ating serbisyo publiko na habang buhay po naming isa sa katuparan hanggat mayroong bata na nangangailangan. The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.